And gusto ko na mag-propose kay A J. Totoo lang! Real talk! Kailan kasal mo, Boss D? Di ko alam kay A J kung kailan siya magpo-propose sa guys, twenty twenty-five namin, ang babae na nagpo-propose ngayon. F Y I, ah. F Y I. Sinasabi ko lang sa inyo, pag ang jowa nyo hindi nag-propose sa inyo, men, ibig sabihin may problema kayo sa relationship. Okay? Pero I think deserve ko nang ikasal ako eh, no? Tingin ko kailangan na akong ikasal eh, no? Feeling ko din, guys, eh. Hindi niya naisa-isipan ko eh. Feeling ko deserve, deserve ko nang ikasal ako. Mag-propose ka na, Boss D, pag another baby. Men, alam mo guys, eto sinasabi ko sa'yo. Ang pagpo-propose kasi, hindi joke yan. Nasa tamang proseso yan. Okay? Sinasabi ko sa inyo, men, nasa tamang proseso yan. Kaya ikaw, pag-isipan mo mabuti ang pinapasok mo na liga, kaibigan. Sa mga lalaki nagpo-propose sa jowa nila, saludo ako sa inyo. Ako kasi guys, ito sabihin ko sa inyo, and gusto ko na mag-propose kay A J. Totoo lang! Real talk! Real talk lang, men. Gusto ko na mag-propose kay A J. Kaso guys, ang problema, pag nag-propose ako sa kanya, oh my God, oh my, oh my God! Pag nag-propose kasi ako sa kanya, ngayon, syempre mag- mag-i-imagine yun ng mga kasal-kasal nila. Gusto ko beside the beach, inside the garden, inside the church, inside the... I mean, syempre maglalagaw isipan yan. So tayo ngayon, tayo mga lalaki, ang gusto lang natin, matapos na to. Ikasal na. Ma- ang babae, min, madaming gusto sa buhay. Gayahin mo yung kasal ni Madam Zeinab at Ray Park. Ito na nga problema eh. Napanood ni A J. Normally, guys, invited kami doon. Di kami napunta kasi nagkasakit anak namin. So, kailangan namin umuwi. So, ngayon, F Y I ah, napanood ni A J yung kasal ni Madam Zay, pati ni... Napanood ni A J yung kasal ni Madam Zay, pati ni Boss Ray Park, di ba? Ngayon, tol, standard ni A J. Siyempre, gusto niya, T V, pag tayo kinasal, alam mo yun, mga babae, men. Maybe pag tayo kinasal, gusto ko sa garden na may beach, tapos pagkatagos mo, may... Alam mo yun, men, sabi ko, saan ka makakita ng mga gan? Alam mo yung, nasa garden ka, pagkatagos mo, beside the beach, tapos pagkalakad mo, nasa kalagitnaan ka ng city, tapos paglagpas mo ng konti, andun na yung church.
The fuck, man? Damn! Ano yun? Hindi mo yun, man. Saan mo hanapin yun? So sinabi ko kay G, baby, ano ba gusto mo? Gusto mo ba maikasal? Sabi niya, oh baby, gusto mo ma... Manahimik ka. Ha? Dito na lang tayo ikasal. Ha? Sa bahay na lang. Pag pagkatapos, ma mapag bonanza na ako. Tapos! Mahal mo ba ako? Sabi niya ko sa kanya, mahal mo ba ako? Sabi niya, oh baby, mahal na mahal kita. Sabi ko, mahal din kita. Tapos! End of the story. Close the book. Done! Ang mahalaga, nagmamahalan tayong dalawa. Diba? Sabi niya, oo nga no. So sa isip-isip ko nun, tangina, nakatipid ako nito ah. <laughs> Tapos sinabi ko, ano ba, magkano ba budget natin? Sinabi ko sa kanya, sabi, hindi ko alam. Ikaw magbabudget. Sabi ko, sige, budget natin fifty K. Sabi niya sa akin, tangina, yung tayaan mo, mamaw. Tapos pagdating sa kasal, fifty kyaw. Ano yan? Sabi ko ba, take it or leave it. Sabi ko, ay, dude, take it or leave it. Ganon din naman. O, ikakasal tayo. O, sabihin natin kinasal tayo. Maghahanda. Ano gagawin ng mga tao? Pupunta. Kakain. Magbabaon pa, pauwi. Mhm. Tangina, kabisado ko na yan. May dalang plastic. O. Madami pang, lagay mo nga to dyan, ading. Mga ganun, di ba? Ading, lagay mo nga dyan sa plastic. Ito din, ading. Pam, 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 bulsa. Bulsa. Di ba? Naku! Kaya sabi ko nga, pag tayo bibi kinasal, walang imbitado. Ha? Walang handa. Kaya bakit? Pag naghanda ka, Erp, ibubulsa din nila yan. Di ba? May magkaaminan tayo dito. Ah, sino ang pumunta dati sa kasal, tapos nagbulsa ng pagkain? Taas ang kamay. Oh, kasama, ami, aminado, kasama ako doon. Kasama ako doon. Men, walang ulam sa bahay, anong gusto mo? Kahit di ko kilala yung kinasal, kailangan, men, gutom ang tao. Kailangan kumain. Ayun yung kinalakihan ko eh. Ayun yung kinalakihan ko, men. Ang importante kasi dito, guys. Ah, sinasabi ko sa inyo, ah. Wala sa kasal yan. Kung nagmamahalan kayo, nagmamahalan kayo. Di ba? Tama? Amen? Amen? Amen.